Mga kasama, malinaw na ang Bayan Muna ang isa sa pinakamasugid na nagsulong ng labang paekonomiya ng ating mga manggagawa.
Mga kapatid, ngayon po ay Mayo uno, araw ng paggawa o mga manggagawa o alam po natin bilang Labor Day. Nandito tayo sa Liwasang Bonifacio sa Maynila kung saan nagtipon-tipon ang iba't ibang grupo ng mga manggagawa para magprotesta.
Kasama dito, liban sa pagtaas ng sahod, kasama mga pang- pang-ekonomiyang kahingian tulad ng pagbaba ng binabayarang buwis ng mga minimum wage earners, ang pagtaas ng pensyon ng ating mga retirado, ang pensyon ganun din sa S S S, gayon din ang iba pang pakikibaka para magkaroon ng konting alwan ang manggagawa.
Ang kanilang hiling o panawagan ay itaas ang sahod sa one thousand two hundred pesos dahil pinaniniwalaan nila na yan daw ang sahod na makakabuhay sa bawat pamilya. Alam po natin ngayon na may mga pinag-uusapan na rin sa Kongreso na wage hike, pero ito ay nasa one hundred hanggang two hundred pesos lang. Kaya para sa mga grupo ay hindi ito sapat. Dito, bukod sa ginagawang protesta ay ini-endorso rin nila ang iba't ibang kandidato mula sa kanilang hanay.
Buhay pa ba tayo, mga manggagawa?
Mamaya inaasahan natin na magmamartsa rin sila papunta sa Mendiola para ipagpatuloy ang protesta.
Oo! Buhay pa ba tayo? Oo! Sapagkat bawat patak ng pawis at dugo at habang nabubuhay ang mga manggagawa,
At yan ang Frontline ngayon. Ito po si Kari Cator para sa News five.